Ang pinagmumulan ng liwanag sa ikapat na araw? Ano at saan nanggaling ang liwanag sa unang araw? Ito ba ay pisikal o espiritual? Ating alamin sa loob ng Biblia. Ang kwento sa, Bib- sa loob ng Biblia ay nalikha sa ika-anim na araw at ang pangpitong araw ay nagpahinga ang Diyos. God rest. Sinimulan ng paglikha sa pamamagitan ng mundo o sanlibutan. At ang unang araw ay ang magkaroon ng liwanag. At hiniwalay ang gabi at ang araw. At tinawag ito na day and night. Ang pangalawa ay ang tubig at ang kalawakan He create by God. In third day, pinagsama sa isang dako ang tubig upang lumitaw ang lupa. Ang pang-apat ay nilikha in sun, moon, and stars. Ang panglima ay ang mga ibon sa himpapawid. Ang pang-anim ay animals on the land. And also the mankind. He create men and women. In seven day, God rest. Kung ating babalikan ang fourth day, the sun, moon, and the stars, ano ang nalikha na liwanag? Ito ba ay pisikal na nalikha? Ang sabi nga po sa first uh, uh, John chapter one verse one to two, sa pasimula ay ang buhay at liwanag. In John chapter twelve verse forty-six, God said in Jesus, Ako ay naparito bilang ilaw ng sanlibutan.
In First John chapter one verse one to two, God in Jesus, siya ang salita at ang buhay na walang hanggan. At ang wala at ang walang liwanag ay itinuturing na namumuhay sa kadiliman. In Luke chapter eight verse eleven, ito ay ang binhi ay ang salita ng Diyos. Kaya nga in Acts chapter seventeen verse twenty-nine, itinuturing na mga anak ng Diyos. In First Thessalonians five verse one to six ay may tinukoy si Apostol Paul na mga anak ng Diyos at mga anak ng kadiliman. So ano ang tinutukoy na liwanag? At ano? Ito ba ay pisikal o espiritual? Ang ating conclusion ay tumutukoy sa ang liwanag ay ang espiritual na liwanag. Sa ating pagtatalakay ay naunawaan po ba ng mabuti? Hindi po. Kaya po inaanyayahan ko po kayo na mag-aral po tayo sa Zion Christian Mission para lalo po natin maunawaan mabuti. Ito po ay free na pag-aaral sa loob ng walong buwan. Maraming salamat po. Bye-bye po.